"Walang alam yan," bulong ng teller. May napansin ang lola sa resibo. Tinawag ang auditor. Sumabog ang scheme. Habang nagbibilang ng danyos, nakatungo ang manager na nanglait kanina. Malamig ang ilaw ng bangko, puti ang kisame at teal ang mga partisyon na salaming may guhit na abot hanggang dibdib. Mahaba ang pila sa gilid. Nakaayon ang mga tao sa sahig na tiles. May ilan pang guard na nakadungaw sa may pinto. Pumasok ang isang lola na nakamapusyaw na berdeng bestida. Maigpit ang hawak sa maliit na lumang pitakang tela at sa manipis na resibo. Amoy araw ang buhok na sinuklay pabalik at may himig ng palengke sa bawat tiklop ng palda. Oras ng remittance mula sa pwesto ng gulay. Sa unang cubicle, naupo ang teller na may nameplate at calculator sa tabi ng money counter. Nauuna ang ngiting walang init, kasunod ng patid na tanong, "Magkano pong i-withdraw?" Inabot ng lola ang resibo, mahabang papel na may mga linya ng numero at sinabing may kulang sa natanggap kahapon. Saka marahang itinuro ang dalawang haligi ng bilang, ang posted fee sa pader at ang service adjust sa resibo na hindi nakasulat sa taripa. Sumulyap ang teller sa likod, ibinaba ang boses at doon sumingit ang pabulong na, "Walang alam yan." Hindi umangat ang tono ng lola, umusog lang ang daliri sa resibo, tapat sa serial number na dalawa ang huling digit, isang kopyang 73, isang kopyang 75, pero wala ang 74. Tapat din sa oras, tumalon ang oras ng pag-validate ng isang minuto pabalik, parang binurang sandali. Kapag pumipila sa gulay, kapag may kulang sa sukli, nauuna ang hiya, pero mas nauuna ang kwenta. Nakatingala sa kanya ang teller, natuyo ang panga at napatingin sa loob ng glass office kung saan ang manager na nakabarong ay abala sa papeles.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Lumapit ang manager, may kasama pang pagkatapusan ng pasensya. "Nagmamadali ang linya," aniya. "Balik na lang sa hapon." Walang umusad sa pila. Tanging bulong ang kumalat. Ipinuwesto ng lola ang resibo sa harap ng calculator, pinindot ang halagang dapat matanggap, ibinawas ang nakasulat na opisyal na fee, at saka inilatag ang natitirang adjustment. "Hindi iyan nasa board," dagdag niya, saka itinuro ang nakastaple na maliit na papel sa tabi ng printer. Isang listahan ng mga code na may bilog sa EDJ 11.
Nagkapalitan ng tingin sa cubicle. Uminit ang pisngi ng teller at humigpit ang hawak ng manager sa ibabaw ng salamin. "Compliance," tawag niya, halos pabulong pero mabigat. At may babaeng auditor na lumitaw mula sa kabilang mesa. May clipboard at seryosong tingin, saka umupo sa tabi ng teller. Isa-isang hinila ang transaction log, ipinarehistro ang sequence ng mga resibo at itinaas ang kilay sa mga tatlong digit na naglaho sa pagitan ng 2 oras. Tumawag siya sa IT desk at sa loob ng ilang minuto, lumutang sa screen ang pangalan ng nag-override at ang oras ng manual entry. Nagsimulang maglakbay ang ingay gaya ng alon. Sa dulo ng pila, may lalaking napasinghap. Sa gitna, may nanay na kumapit sa bag. Sa tabi ng pinto, ang guard ay kumambyo ng tindig. Sa loob ng glass office, napasubsob ang isang nakakurbatang staff at ang manager ay napahawak sa sentido. Kumuha ng tatlong nagdaang resibo ang auditor mula sa kahon ng canceled slips. Pinagtabi ang mga imprint ng validating machine at doon nakita ang markang may bahagyang pagkakaiba ng tinta. Isang insert na huli nang isiniksik. "Skimming sa adjustment code," sabi ng auditor, malamig at tuwid. "Manual override, split sa tatlong transaksyon. Kulang na remittance sa senior at dalawang vendor." Umigting ang katahimikan, walang sigaw. Tanging tunog ng money counter ang rumagasa ng marahan, parang ulan sa bubong na GI. Pinalapad ng auditor ang papel at sa harap ng lahat, itinapat ang halagang dapat ibalik. Piso sa piso, hindi limos, kundi tama.
Pinaupo ang lola sa tabi ng cubicle, binigyan ng ballpen at pinapirma sa acknowledgement ng refund na may kasamang interes ayon sa rules ng bangko. Bawat pilas ng perang inabot sa kanya ay hindi ipinulupot sa palad. Iniipit niya iyon sa resibo, parang pinupukpok ang pako sa larawan ng araw. Sa likod, nilapitan siya ng dalawang vendor na nasa pila, humawak sa siko at nangusap sa mga mata ng pasasalamat. Sa kabilang banda, hindi na nagsalita ang manager. Nakatungo sa likod ng salaming pinto, mariing nakapikit, habang nasa tabi niya ang HR at dalawang pulis na nakauniporme ng institusyon. Hindi ito eksena ng pag-eskandalo. Eksena ito ng tahimik na pagkabunyag. Sa mesa ng cubicle, nakahilera ang calculator, ang listahan ng fees, at ang tatlong bukos ng pera na ngayon ay ibabalik sa tamang ledger. "Magpapaskil ng malinaw na taripa," dagdag ng auditor, tumingin sa mga tao sa pila, "at simula ngayon, ipapaliwanag ang fee bago pindutin ang confirm. Walang adjustment na hindi naintindihan ng depositor."
Tumango ang guard, naglabas ng bond paper at nagsimulang mag-eskandalo ng tape sa pader. Ang teller, nanlulumo, ay humarap sa lola at nag-abot ng maliit na bote ng tubig. "Pasensya na po," hindi na palusot, kundi pag-amin. Tumindig ang lola, inipit ang resibo sa lumang pitaka at tumingin sa pila, hindi para magyabang, kundi para maniguradong gumagalaw na ang linya. "Mas madaling mandaya sa taong takot magtanong," marahan niyang sabi, walang patutsada. "Kaya mula ngayon, magtanong." May nag-angat ng baba sa dulo, may ngumiti na parang gumaan ng balikat, at may nanay na inaya ang katabi na lumapit sa poster ng fees. Bago siya lumakad, inabot ng auditor ang kopya ng incident report para sa kanya. "Salamat sa tumpak na mata," sabi nito. "Galing lang yan sa pagsusukli sa palengke," sagot ng lola, bahagyang ngumiti na parang hiwa ng araw sa ulap. Binuksan ng guard ang pinto, dumampi ang mainit na hangin ng hapon at nakalabas siya na hindi na mabigat ang hakbang. Sa loob, nagpatuloy ang pagbibilang ng danyos at imbentaryo ng butas. Sa labas, binilang niya ang barya nasa pitaka. Mas buo na na yon ang pamili para sa bukas. At sa salaming pinto ng bangko, nasilip ang larawan ng sandaling hindi malilimutan. Pila ng mga tao na nakataas ang ulo, teller na nakikinig, auditor na nagsusulat, at manager na nakatungo, hindi na dahil sa yabang, kundi dahil sa hiya.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned.